Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's video po, magpapacham lang po ako ng chicken breast na lalagyan ko ng mixed mushroom and chili bean sauce. So ayan po, meron po ako ditong mga 750 grams na manok. Pero nung binili ko siya sa palengke, 1 kilo. Pero yun nga lang kasama pa yung mga buto-butong ganon. Tapos meron akong 1 head ng chopped garlic. Lalagyan ko ng chili bean sauce. Itong mushroom na ito. Yan, ni-slice ko lang ng ganyan. Diba? Nabibili sa supermarket. Tapos, dalawang lata ng oyster mushroom. Ni-slice ko lang din kasi masyado silang malapad. Chinese rice wine. Tapos, dark soy sauce, oyster sauce, Kikkoman soy sauce, sesame oil, at saka mantika. Gagamit din pala ako dito ng black pepper powder. Sandali. Black pepper powder and itong ating ginger powder. So, para po sa mga spices, kung gusto niyo po, pwede niyo pong silipin ang aking shop sa yung alam niyo na sa isang app. <laughs> Ayan po. So, procedure po tayo. Hindi ko nang nakalimutan, kakailanganin ko din pala ng cornstarch. Yan, start tayo. Season lang natin yung ating manok na hinislice ng maninipis para mabilis lang po talaga maluto. Yan po ay black pepper powder. And then, ginger powder. Tansya-tansya lang. Siguro mga half or 1/4 teaspoon siguro. Pwede na. Yan po. Kikkoman soy sauce. Okay. Tansya-tansya lang kasi yung chili bean sauce. Medyo maalat-alat na rin yun. Chinese rice wine. Yan. Tapos, yung ating dark soy sauce. Para maganda yung kulay. Ngayon, yung ating cornstarch. Siguro mga 4 lang nito. Yan. 4 na scoop nito. Malinis na kamay. Mekos-mekos natin.
Ready na yung kawali natin. So, lagyan na natin ng mantika. Po. Garlic. Chili bean natin para magamit. Maya, imbento tayo ng imbento nito. Po. Tapos gisa-gisa lang. Bango na po ng ating bawang at saka ng chili bean. Kaya lagay na natin yung ating manok. Dapat dito batch per batch, pero since nagmamadali ako, so isang anuhan ko na sila. Saglit lang po talaga ito, mga lovely people. Ang bilis lang tumaluto. High heat lang po siya. Hindi kailangan na patubigin natin, palabasin yung sabaw. Basta, yun na yun. Medyo constant lang talaga yung paghahalo-halo dito. Kasi nga, shinortcut. Okay, yan. Pwede na yan siya. Siguro mga ano lang talaga, 7 minutes na ganon. O kahit 8. Tapos ngayon, pwede na natin ilagay yung ating mushroom. Sa city, sa mga supermarket, panigurado may nabibiling fresh nito. Lalo na itong oyster mushroom. Kaso nga lang dito sa probinsya namin, gaya na sabi ko, ano lang talaga, limited supply lang kami dito. So, wala. Ganyan-ganyan na lang. Happy na tayo sa mga dilata. Tapos ngayon, lalagyan ko lang to ng konting oyster sauce. Yan po. Okay.
So, mga 2 minutes pa, tapos ready na, sesame oil na lang. O, diba? Ang bilis lang. Kahit yung preparation, ang bilis lang. Lutong madalian po. Lutong 1, 2, 3. Last, yung ating sesame oil. Ayan. Diba? So, Chinese-Chinesean lang talaga tayo for today's pacham-pacham video, mga lovely people. Pwede nang switch off yan. So, ayan po. Diba? Napaka-dali-dali lang talaga. Wow, ang bango. <laughs> Kain na po tayo. Hello mga lovely people, it's Tikiman time. So, yan. Bon appetito, amore. <laughs> Tikman lang natin kung anong resulta nito. Kung di ba maalat, di ba masyadong maanghang. Ayun. Kain po. Ngaon be. Althea kaon. Kain po. May mushroom. Ito lang. Isa pa. So, syempre, malambot yung ating manok, no? Yan na nga. Chinese-Chinese na lang talaga. Sarap ng manok. So, yan mga lovely people. Sana po ay matry nyo itong recipe na ito. Syempre, meron po tayong mga ingredients na siguro hindi pa available sa bahay nyo. So, bahala na po talaga kayo din magpacham-pacham, mag-modify yun. Basta kailangan lang naman natin minsan makapanood tayo ng mga recipe para kumuha ng idea, di ba? So, yun po. Paano po? Thank you po sa ating mga new friends, new friends daw, tapos friends pa, tapos subscribers and followers dyan. Thank you so much po sa mga nag-i-engage po ng aking mga content. And kung meron po kayong mga tanong dyan, mag-post lang po kayo sa ating comment section. At kung di kaya meron kayong mga suggestion. So, paano mga lovely people? Keep safe. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Mwah! Enjoy cooking. Ciao!